Yeah, motor, may nga.
So yun po, isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalingap. Ngayon po, andito po sila Chairman, saka sila Ma'am
Loretta Malapin, Pastor Reynaldo Mojano.
Loretta, at saka si Pastor. Apo. Tsaka si Renji po, mga kapams, mga kalingap. Kaya kasama po natin siya ngayon dito. At meron po kaming ilalatag po na programa para po sa mga kapatid po natin na mga katutubo na dito po ngayon sa General Santos City. Purok Atbag, Barangay San Jose, General Santos City po. Ngayon po, kaya po tayo nag-meeting po ngayon kasi meron po tayong kumbaga parang Oplan na livelihood program para po dito sa area po ninyo.
Mm, mm.
Yun po, ito po ay pangkalahatan.
Opo.
Ngayon po, ang ano po natin, meron, magbibigay po kami ng binhi po sa inyo para itanim po ninyo.
Opo.
Opo.
So, may mga area naman na po tayo, di po ba?
Oo, meron na po.
Meron, meron.
Si Chairman, ang sa kanya po ay, anong gulay po?
Sitaw po.
Sita po kay Chairman, tapos sa kanya po,
Labuyo kasi yung sabi ko sa iyo, di ba?
kay Laboyo po. Tapos kay ano naman, kay Agnes,
Kamatis.
kamatis.
Kamatis ang sa kanila.
Kamatis po. So, ang anong magandang gawin po natin doon para mas makakatulong pa po tayo dito sa area po ninyo?
Ang sa akin po, kayong sa usapang pangkalahatan. Kasi kay kung halimbawa mag-umpisa tayo dito sa isa, pagkatapos niyan doon naman tayo sa isa.
Opo.
Para ganun ang sistema, magbayanihan tayo.
Magbayanihan tayo.
Kasi po yung ibigay niyo po ng kapital sa amin po is sana po hindi yan maano, hindi mawala kasi gusto namin na mag-grow siya.
Mawala. Opo.
Para ang iba naman matulungan naman natin kung halimbawa kung may harvest na tayo, ibawas natin yung kapital tapos yun naman ang ano natin sa iba.
May harvest na tayo.
Tapos yung net naman po natin, yun ang hati-hatiin na po natin sa kalahatan po.
Opo. Opo.
Kung may willing na magkalahatan po tayo.
Opo. Bali, pagdating po sa dyan, bali, kaya na po siguro yung
Opo.
magkukuha po ng mga tao kung sino-sino po sila.
Opo. Oo.
Para maiwas din po yung, kuminsan, dyan kuminsan nagkakaroon po tayo ng problema. Halimbawa, yung iba nagtatrabaho, yung iba hindi.
Mm. Yung hindi.
Tapos pagdating ng anihan, kasama.
<laughs>
Siyempre po, may attendance po tayo.
Opo. Okay, yun ang pinakamaganda po sa
Oo.
Oo, yun, oo.
lahat.
Siyempre, halimbawa, siyempre itong gulay na itinatanim po natin, kasi ako nakagraduate na ako ng agriculture sa SM po, may diploma ako.
Opo.
Sana po ito mag-grow siya tapos Ang ginawa natin is kung magtrabaho man tayo, kay siyempre pangkalahatan po. Magkuha tayo ng ledger po. Ilista natin kung sino ang nagatrabaho ngayong araw. Halimbawa, Lunes. Lunes, ilagay mo anong time. Tapos, anong in natin, anong oras ang in, anong out
Out.
Out.
natin.
Opo.
Paglabas, pag-uwi.
Iyan po. Tapos, ipapirma po sila natin kung halimbawa, time in, time out. Iyan, ay pirma po sila kasi pag
Pipirma po sila.
Doon ang basihanan.
halimbawa, doon magbase, halimbawa, mag-grow ang ating project, siyempre, yun sila lahat ang may, ano, may share.
May share.
Na, okay, sa mga bagay na po na ganyan, siguro ba si Tata na po yung magkukuha, parang maging parang timekeeper po natin.
Opo. Kahit
Ang problema po, pulunggas mo na. Kasi ang problema po, siyempre, alam mo yung ano dito, walang problema ang timekeeper.
Opo.
Marami tayo kasi, magpipili man tayo ng attendance ay kuan, di ba?
Opo.
Opisyalis natin.
Opo. Tsaka inano ko rin po kasi, papang-supervise na lang.
Kasi tata, siya na lang ang contact person mo kung ano ang dapat na ano ng mga farmers sa
Oo.
oh, ano ba yung gamitin dyan?
kanya. Yung gamitin natin dyan or anong kakulangan dyan. Siya ang nagakontak sa'yo, kaya ang gusto mong contact person mo siya, yan dapat siya mag ano siya, tignan niya kung anong mga ano kasi dito
Mm. Opo.
Anong kulang?
kami nagre-report sa kanya, kaya yan man ang ano mo, gusto mo, yan ang ano namin.
Mm. Opo. Tsaka maalalayan niyo rin po siya.
Oo, oo, ganun.
Oo, opo.
Oo.
Walang problema ang timekeeper kasi maraming ano,
Mm.
Tsaka yung area, wala nang problema sa mga area.
mas marami. Oo.
Mm.
Kasi maraming mga area.
Laga dili dili. Sige, para marami tayo.
Bale, halimbawa po, tungkol lang po halimbawa sa pangangailangan, halimbawa pag nagtanim tayo, siguro sa dami rin niyo po dito, di po ba, bayanihan po tayo.
Mm. Mm. Mm.
Kasi ang naibigay lang po sa atin ng ating buting mga sponsor, si shoutout po pala kay Ma'am Claire na siya po ay yung nagbigay po sa atin ng similya.
Oo.
Ano sabi niyo pa kay Ma'am Claire na siyang nagbigay po sa atin ng similya?
Salamat po ma'am sa ibinibigay mong similya po sa amin dito sa Purok Atbag, Barangay San Jose po. Ang masabi po namin is magtutulungan po kami para yung ibinibigay niyo po sa amin is may mag-angat talaga siya na makatulong din sa kapwa namin.
Hmm.
Yan po, maraming salamat.
Opo. At saka halimbawa, siyempre ma'am, yung kay Ma'am Claire, yung nagbigay na po siya ng ano sa atin, ng similya.
Mm.
Tapos pagdating naman po siguro sa mga pangailangan, halimbawa abono, kung ano pa man,
Mm.
Mm.
siguro sa dami po ninyo, kahit sabihin na natin ng contribution, 10 piso isang tao.
Okay, pwede, pwede rin, pwede rin,
Oo, pwede rin.
Ah, di po ba?
Pwede.
pwede rin, pwede rin.
Ah,
Hindi lahat na dyan sa kanya.
apo, kasi nakakahiya naman po.
Oo, kasi nakakahiya naman.
Mm.
Oo
Yun
Apo, yung sa
talaga.
lang, basta magbigay lang
papel.
Totoo talaga,
na.
Apo.
totoo talaga.
Basta magbigay lang siya ng similya.
Basta ang sa kanya ay similya lang talaga siya.
Apo.
Kasi yan ang talagang mahirap dito yung similya.
Oo.
Kapag may similya, wala
Mm.
Oo.
nang, hindi na kami mahirapan
Oo.
Apo.
kasi kung sa abono lang.
Apo, kahit na 10 piso isang tao, yan,
Sandali lang.
Oo,
Sandali lang yan.
10-10, pag nakalikom po yan.
Sabagay, hindi man yan magastos sa abono ang ano.
Apo.
Oo.
Yun po yung ano po natin ng may share po sa inyo na sana po mapalago po natin.
Sige lang po.
Opo.
At diyan naman po si saan na po yun?
Si Tata.
Nawala. Si Tata. Saan Tata?
Gere.
Hindi ka dito, Ta. Kasali ka rito.
<clears throat>
Dito ka, Ta. Yan.
Ratoon.
Ang kagandahan po siguro yan, sa ano po, no, kakaayos ng gagawing livelihood kasi po ito eh.
Mm.
Opo.
Oo po.
Kung sino yung mag-aalaga, magtutulong sa sitaw halimbawa, yun din sila ang grupo na tutulong sa labuyo, tsaka sa kamatis, para isang grupo, para hindi magulo.
Sa labuyo, oo. Sa kamatis. Oo po.
Opo.
Pwede po, pwede.
Mm. Para minsanan po lahat pangkalahatan po. Dito ka, Ta. Dami ka tayo, Ta.
Sige, dito lang ako.
Mahihain po kasi si Tata, mga kalingap. At doon naman po siya sa gilid. So ano po ang pwede niyo pong may concern po na iba na halimbawa yung opinion po niyo?
Sige, sige.
Ano may share niyo po?
Ikaw, dito tayo. Ano ko? Kumaya ko Kumaya ko man sabon
Sa akin lang ano, yung parang alam ko diyan, yung halimbawa sila ang magtanim, sila sa may ano sila may area.
Mm.
Yun ang pinagtulungan namin.
Mm.
Pagkatapos diyan, doon naman sa kabila, kami na lang magsama-sama na magtrabaho.
Mm.
Ganon.
Yun nga po yung sinasabi natin, no?
Oo, hindi na kami mag ano, yung parang hindi member ba, yung parang hindi member sa ano, oo, isang grupo
Para isang grupo, isang grupo.
Isang grupo lang.
lang.
Mm.
Halimbawa siya may tanim siya, tapos ako willing talaga ako na magtanim. Siyempre marami akong sakop eh.
Mm.
May mga sakop ako.
Mm.
Pwede ko yun gagamitin diyan sa anong ano.
Yun i-present.
Pero kung magkuha tayo sa iba, yung hindi member, parang ano eh, parang mahirapan tayo kasi wala silang choice nga magtanim sila. Yun lang yung gusto na magtanim.
Mm. Yun lang may gusto.
Yun lang.
Yung kagrupo lang.
Oo. Yung kagrupo lang.
Mm. Kasi di naman po lahat kasi pantay-pantay po yung isip po natin.
Oo, oo, hindi man lahat na halimbawa dito sa Purok Atbag, hindi yan lahat na magtulong.
Mm,
Oo, hindi.
Hindi, totoo yan.
totoo po yan, totoo po yan.
Oo. Yun ang ano natin.
Totoo yan.
Kung sino talagang willing na magtanim, yun ang ilagay natin sa master list.
Mm.
Yun. Kung sino mag-willing na magtulong sa trabaho natin, yun ang ilagay natin.
Opo.
Sa bagay na yan eh, siguro naman po, alam na ni chairman yan kung sino-sino yung
Oo, alam niya yan.
Si chairman
Oo.
mga maasahan.
ito. Si chairman na po mag-handle yan.
Ako, alam ko yan kasi ako naman ang sekretary niya.
Apo.
Mm-mm.
Kaya yun ang inaano natin. Mahirap naman kung sabihin natin na, oh, lahat kayo magtulong. Hindi.
Hindi pwede.
Oo, hindi yan.
Oo, kailangan kung halimbawa sa akin, gusto ko talaga nga magtanim, yung pamilya ko lang
Yung mga trabaho na lang.
Kung sino lang yung,
No, kung sino po yung
nandyan.
kilala nyo naman yung mga tao eh.
willing.
Kung sino lang
Sino
Ay,
yung
magwiling? Oo.
isa pa, isa may idagdag ako dyan sa ano ni secretary po at saka ni chairman.
Oo.
Halimbawa, tatlong grupo ang nagatanim or apat na grupo. Yun lang sana muna ang magtutulungan ang apat na grupo.
Oo, yun.
Kasi kung magkuha tayo sa labas, eh wala silang ano.
Hindi.
Wala pong apat na grupo, ma'am. Isang grupo lang po.
Isang grupo lang ba?
Hindi ba? Ang ibig kong sabihin, yung may mga area.
Yung area natin. Oo, yung area.
Mm.
Ang, kumbaga ba, ako may
Pero isa lang yan.
Oo, isa lang, isa lang.
area ako, halimbawa ito siya muna ang tulungan.
Mm.
Tulungan namin yun siya.
Ah.
Pagkatapos naman doon sa kanya, tapos ako naman ang sunod,
Oo.
Mm.
Kung
Oo,
tulungan naman.
sino yung mga
yun
Oo,
taong oo.
bayanihan, babayanihan namin.
yun lang ang kunin natin na may magtulungan-tulungan.
Oo, basta isang grupo lang. Kung
O, isang
Oo.
sino lang yung willing,
grupo lang. Oo,
Oo, oo, talaga.
yung gusto talaga.
Oo.
yun.
Ako talaga, gusto ko talaga yan eh.
Oo.
Mm.
Oo, kasi pag ano ko, iniisip ko, yun
bayanihan.
Opo.
talaga magandang, mabuting tanim kasi kung palagi tayo sa mais, ang mais, balik tayo sa, palagi tayo balik sa zero.
Wala tayong makuha.
Okay.
Oo.
Si Chairman, ano po masasabi naman niyo po? Anong may dadag niyo po na opinion po ninyo?
Yun lang siguro yung sa akin, mabayanihan na lang tayo sa trabaho.
Babasal.
Bayanihan na lang po.
Opo.
Bayanihan.
So, sa ngayon po, ano kaya magandang, kung sino po kayang unahin natin na linisan po, ano, unang pagtamnan?
Sa kanya.
Kung sino yung unang malinis, yun ang unang
Kasi sinong mauna?
Oo.
tanim natin.
Dito yata kina ma'am, nag-ano na eh, nag-clearing na eh.
Oo, oh, yung sa akin, yun ang, kung may similya, pwede naman yan.
Yung sa kanya, ano na,
Oo, nag-clearing na, Chairman, no?
Nag-clear na.
Yung dito, malapit lang.
Clear.
siya siguro ang mauna, sir.
Kasi po at
Anong pwedeng itanim doon? Labuyo?
Oo.
Labuyo.
Pwede doon.
po.
Kasi kung
Depende sa order kung labuyo ang
Labuyo nga
labuyo yan sa sir, isang lata, hindi talaga yan makasya dyan.
gusto niya.
Yung malawak.
Kasi malawak yan siya eh.
Eh, nang meron lang po tayo kasi isang
O kasi mga ilang ano lang, ilang lata ang ibigay nyo dyan po.
Ako labuyo din ang gusto.
ang na ano lang po natin, kung ano po yung nibigay lang po sa atin ni Ma'am Claire, yun lang po itatanim po
Oo.
Oo, yun nga, oo.
natin.
Pero mayroon na.
Meron na po.
Okay.
Okay, okay po. Kasi po yan, ganito man gud yan sa sir.
Apo.
Kaya kasi nakatanim kami noon ng labuyo.
Apo.
Isidling muna natin yan siya. Isidling bago
Itanim.
Itanim, oo.
transfer. Preparation naman yung ano
Transplant.
Kasi mas may alam po kayo
area, oo.
Oo.
Oo, oo.
kasi nag-ano po kayo ng agri.
Kami nakatanim na kami, nakapera na kami noon sa labuyo. Kaya inuundang ng mister ko kasi ano siya, yung barato na rin doon noon ang ano kasi malayo din sa ano, kaya diyan gusto ko yung
Mm.
Oo, kasi malapit.
sa kapatid ko malapit lang din sa dito. Tapos noon hindi man masyado maganda ang daan noon.
Mm.
<laughs> Pero ngayon,
Kasi kung kay kamatis namin noon, bulyo, magaganda ang ano ng kamatis dito.
Okay. Yung nakagandahan po kasi meron na po silang experience regarding po sa pagtatanim ng mga gulay-gulay.
Mm. Meron na po. Matagal na po kami, kaya lang ano ba, itong Pilipina, walang
walang financing.
Opo.
ano,
Walang financing. Financing.
madali lang ma-discourage. Yan ang sakit.
Ta, anong sa palagay mo yung kina Agnes? Tutuloy ba yon o ha?
Tuloy eh.
Tuloy yon? May kamatisan doon.
Tapos dito,
So,
Dito ang labuyo.
labuyo.
Dito labuyo.
Tapos kay chairman, yung ano,
Kay chairman yung sitaw, dito naman.
Sitaw.
Sa sunod na lang yung labuyo.
So, bali ang hindi pa natin napasyalan kay
Yung sa akin.
Ito, kumuli ko labuyo, kumuli.
ano yun?
Yung sa akin, nandyan, oh.
Ano nakita na natin, boss, dito sa may pugon.
Sa may
Kita na ba natin?
Diyan sa ron.
pugon.
Oh, pinunta natin na
Yung sa akin lang doon sa baba.
Sa kapatid ko yan.
Yung sa kanya hindi pa. So, titignan po natin mga kalingap ano, kung ano, mas may kaganda pa sa ginagawa nating programa po para po sa kanila. At sana po makatulong po ito ng malaki para po sa mga kapatid natin na nandito po sa kabundukan. At pwede kaya natin puntahan kaya natin, boss, para tignan natin kasi nagki-clearing na raw sila.
alin?
Oo, tignan
Ah,
Diyan no, sa baba.
natin.
okay naman.
Pwede matignan natin.
Andyan lang, boss, oh, sa may pugon.
Sa may pugon.
Sige po mga kalingap, bali punta po tayo dun sa area ni Ma'am na kung saan dun po tayo magtatanim.
What ko pwede, what tumaing, nakit.
Ano,
Oh, what ko ikaw eh?
<laughs>
hindi bang na ako.
So kasama po natin sila at makita po natin yung area.
Kulang pa ni, kulang.
Ay, magsira ko taglayas kasi mga buang.
Ano ito nang
Eh, bulldozer pala dito.
Pwede man nan, pabuldos natin ito.
Oh, buldos pang araro.
Ay, itulak mga boss.
Papunta dyan, oh, pabuldos.
Naplatan yata.
Pwede.
Tulak natin. Pabulkanize natin gulong.
Oh.
Ang init! Mainit, kaliwa.
Eh, magkutsara po tayo.
Ay.
Para hindi po tayo mapaso. <laughs>
Muntik na na malusot ang uling namin.
Ang init-init dito. Malapit na. Ito, magbili ako ng dalawang sako dito.
Diyan, kabila.
Okay, ayan. Dito tayo dadaan.
Oh,
So, bali dito po mga kalingap yung area.
Tapos, lagyan natin ng sayuti yung doon sa baba.
oh, nandito ako sa taas ng uling.
Na kung saan,
Mga kalingap.
Araro na, oh.
Sa
ay, nararo na pala.
Oh, ginaararo na yan.
Malapad it, malawak kasi nga ito. Dito, kung ano.
Alert sila, madam. Nag-araro na sila.
Oo. Kaya siya hindi makatrabaho ngayon kay magsimba. Siya man ang pastor nila ngayon dyan.
Oh, mag-search.
Ban ko saan niya ilagay ang kalabaw.
Ito yung maganda.
Ito, nagsimula na po sila dito mga kalingap.
Ito ang tamnan natin ng ano. Kung may similya ka na ng sitaw dyan. Tapos itong kabila naman, ito ang ilabuyo natin.
Oh.
Samtang magsidling pata. Kasabot ka Bisaya.
Hindi. <laughs>
English lang yun, English.
English. Mulek, mulek. Kasabot kag mulek.
<laughs>
Yan, doon tayo.
Muli.
Mulek ito guno, be.
Hindi ka anong madamo dito.
Ha? Hindi taro, hindi maano.
Ah. So, hindi po nakakatakot. Hindi po gaya nung napunta natin kila Agnes na mas mataas pa sa atin yung damo.
Ang sukal doon.
Hindi pa yun, preparation pa yun.
<laughs>
Gastuhin mo ng malaki yun. Ito hindi.
Maingin yo, once ka po.
Pero yung sa baba na yan, palatayin mo ng ano, ng sayuti.
Ay, pwede pa dyan ah.
Hanggang doon man ito sa baba.
Ano nga po kayo?
Ito po ang area ng para sa tulong ni Ma'am ano, Ma'am Claire.
<laughs> Hindi po natin kabisa. Ma'am Claire.
Dito na po kami, ma'am.
Oh, yan.
Ito yung area. Pangpang to pangpang ang pagtatamnan po natin mga kalingap.
Oo.
Ay, nararo na rito.
Payaw.
Oo.
Naumpisan na pala.
Ito, inaarado na.
Araw na. Tulong ko mo tumulis oh.
So,
Ikaw.
Ito na po.
Ilocano.
Ha?
Ilocano.
Ay, Ilocano ka.
ano ba? Ba't ganito po, ano nila dito? Parang buhangin siya, oh.
Ayan, magaganda ang ano dito, lupa.
Maganda po yung lupa nila dito mga kalingap. Hindi siya yung lupa na yung malagkit.
Opo, okay na po yung ano.
Hindi po, ito ang pinaka the best.
Malambot.
Yan.
<laughs>
Oh, kira to.
So, ayos.
Hanggang doon ito sa baba, sir.
Sa ba?
Doon, oh.
Hanggang saan po?
Kaya man ito ng kalabaw.
Kaya ng kalabaw to, araruhin?
Oh, kaya yan.
Kaya. Bangin na.
Bangin.
Ay, hindi man bangin, uy.
Lagi ng pakpak yung kalabaw.
Rolling yan, hindi yan bangin.
<laughs> Oh, taas.
Sabi, bangin na to eh. Pag tumulog ka dito,
Eh, may daan yan doon sa baba. Dito.
pag mahulog ka dito, talaga magro-rolling ka talaga eh.
Paikot lang yan daan. Hindi yan maruling.
Pirmi tangin. Pirmi tangin.
Eh, nagawa na po tayo ng ano, sir.
So, ayan po, nasimula na po dito.
Tao ang nagtrabaho.
Ng mga labuyo.
Ma'am Claire, dito sa area na to, dito po natin itatanim yung siling labuyo.
Ito po,
So, nasimula na rin po nila mag-araro. Kaya ito po yung una po natin na gagawin. So, maraming maraming salamat po Ma'am Claire sa tulong niyo po sa mga kapatid po natin na
Ito talaga ito maganda.
Opo, ayan.
katutubo.
Ito. Para malinis.
Ayun.
Yan. Kaya kayo, magdala kayo ng maraming tao galing Gensan para ipadamo natin dito.
mga nag-opisina.
<laughs>
Yung mga naka-opisina para <laughs> alam nila kung anong trabaho ng mga farmers.
Oh, ito ang trabaho namin.
Kawawa ang mga nitibo.
Oh.
Oo nga po eh.
Kaya napakalawak po.
Buti nga sila, dapat yung mga ginagasto nila ng mga pera sa walang ano, kabuluhan, ibigay nila sa mga katutubo, di ba? Di ba, sir?
Oo.
Yung mga politiko lalo na puro nakaw ginagawa.
Oo. Ang mga politiko na yan, bigay niya sa amin ang ibang pera nyo. Kasi ang hirap talaga namin dito sa bukid.
Mga politiko dyan.
Shout out sa mga politician.
Shout out sa mga
<laughs>
Oh, sa mga congressman.
pobre. Sa mga senator, Manny Pacquiao, tulungan mo naman kami.
Kalugar niyo po, Sir Manny.
Sa lugar po namin, Purok Atbag, Barangay San Jose po.
Ah, yan po.
Oh, ito, gamot ito ng magtatae ng dugo.
Ito po yung area. Ayan.
Pag masakit ang tiyan mo, ito.
Tawa-tawa.
Hindi.
Kainin mo.
Ay, iba pa yun?
Iba yan. Yan ang ano, pait-pait.
Sige po, pag
Kay mapait yan. Ami baka. No, de. Suri, we. Oh, kasya, kasya.
siguro magbuo po tayo ng ano, no,
Kasya.
Makasya.
yung mga leader or kayo na po yung mag-select ng mga leader.
Opo, pwede.
You bam.
Kasi po, may ano ako, may ginalisting na ako ng ano,
Para
Officer.
opisyalis dito po.
Opo po. Pwede matignan ba?
Puro mga kababaihan.
Opo.
Ang association namin sana po ay farmers stick makers.
Saan na ba tayo?
Kasi pa-farm ang mga babae, tapos pagdating nila ng bahay, mag-stick naman yan sila, maglinis ng stick.
Oo.
Maker.
Stick naman yung titirahin nila.
Kaya yun ang napili ko.
Okay.
Linis ng stick.
Kasi stick din po yung isang rin po pangunahin na hanap buhay po nila dito mga kalingap.
<laughs> Right maker.
Strike maker stick.
So hindi po tayo gano'ng nahirapan ngayon, hindi gaya nung kahapon. Lawit ang dila natin.
Ayun nga.
Ngayon dito okay lang.
Tara, tayo.
Yakang yaka.
Yakang yaka, kayang kaya.
Hindi aja oh, tamalma.
Sus.
Muntik na. Muntik na tamaan.
So hanggang dito lang po muna ating vlog sa araw po na ito. At patuloy po natin suportahan sila Val Santos Matubang, Ate na Vlog, Kalingap Rab. Pati rin po ang buong team Kalingap. At sama na rin po si ang LB Vlogs family na siya po yung kaagapay din natin sa pag-akyat po dito sa kabundukan. At suportahan po natin sila mga kalingap. Salamat po at God bless po sa ating lahat.